Tumaas sa 66 ang naitalang volcanic tremors sa Bulkang Taal base sa 24 oras na monitoring ng PHIVOLCS. Nag-abiso naman ang ahensya sa publiko na huwag basta-basta maniniwala sa mga nakikita sa social media kaugnay sa aktibidad ng bulkan. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez.
Mula sa view deck sa Barangay Don Juan, Cuenca, Batangas, malinaw na natatanaw ang Bulkang Taal tanghali kanina. Nakatulong ang mataas na sikat ng araw para mas maaninag ang porma nito. Nito lamang magdamag, tumaas sa 66 volcanic tremors ang naitala ng PHIVOLCS sa mismong bulkan mula sa mahigit 40 nitong nakaraang araw. Mahalaga ang papel na ginagampanan ng malakas na hangin sa ibabaw nito para mapawi ang mga usok na nanggagaling sa bunganga ng Taal.
Nagpa-pop ka ng, yun nga, sa Coke, di ba, yung mga bubbles dyan. Nagpa-pop ka ng mga bubbles, yun yung tremors natin. Continuous nga lang. And then as a result, nagpuproduce ng mga gases.
Nananatili sa halos 5,000 tons na asupre pa rin ang huling nairehistro ng ahensya. Samantala, kasama ng patuloy nilang babala sa pagbabawal na pumasok sa permanent danger zone, nag-abiso ang PHIVOLCS sa publiko tungkol sa pagpapakalat ng mga maling impormasyon sa social media patungkol sa lindol. Sa advisory nila, binibigyang diin na wala pang anumang teknolohiya sa buong mundo ang nakakadetect kung kailan at saan mangyayari ang malakas na lindol. Huwag din daw basta maniwala sa mga impormasyon na nagmumula sa mga hindi otorisadong tao o organisasyon. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.